Ba, bahala ka dyan.
Yan yung binaba niya. Sabi niya sa akin, Jepot, uwi mo ako saglit. Balik agad tayo. Kukunin ko yung patos.
Mga idol, uh, isang mapagpalang araw sa lahat.
Yan mga idol, ah, isang mapagpalang araw sa lahat mga idol. Ah, sa araw na ito mga idol dahil nakita na kami ni Buster mga idol.
Yun, sa araw na ito mga idol, uh, ako'y nagpapasalamat. Dahil kanina-kanina lang, napunta ko si Berto at si Jepot.
Ngayon lang kami, ngayon lang kami nakita mga idol.
Uh,
Dahil bumaba kami saglit mga idol, tapos umakyat kami kaagad.
kung saan kami nagkita. Uh, silang dalawa pala mga idol, uh, bumaba
Patungo kami ng Mount Taririt, pero hindi na kami nakabidyo mga idol kasi malakas yung ulan mga idol.
dahil may binilin. Uh, bumalik din sila agad. Buti na lang napunta ko sila.
Ha.
Kaya sabi nila dito daw kami magkita, kaya nandito na sila.
Tsaka para hindi rin masayang yung battery ng aming cellphone mga idol.
Kaya sinundan ko mga idol para sa awa ng Diyos, nagkita kami
Kanina kinontak kami ni Buster, sinabi, sinabi ko na dito kami magkita. Ngayon nandito na kami mga idol, ah.
Berto at ni Jepot. Ngayon, Jipot, nandun si Berto sa unahan.
Nagsama, nagsama na kami tatlo para makuha na yung pamilya ko at si Lando mga idol.
Ang layo ng ano mga idol, ang layo ng pabalik pa naman sila kaya dumiretso sila ng Mount Taririt.
Sobrang layo na nilakbay ng mga idol. Galing pa kami Mount Taririt mga idol. Ah, pasensya na kayo mga idol dahil wala akong masyadong video mga idol.
Uh, may nasundan daw sila. Uh, tatlo yata yung sinabi nila. May may nakita daw silang isang babae. Isang babae yun, nabihag. Pero hindi asawa mo.
Oh, may babae silang. Hindi.
Kaiba yun.
Ayun mga idol, ah, kanina
May nakita daw silang babae mga idol habang pag, uh, baba, pababa sila galing Mount Taririt papunta dito.
papunta kami dito.
May nasundan daw sila, may tatlong lalaki tapos isang babaeng nadala.
May nasundan kami na may dala silang babae.
Pero hindi daw asawa ni Jipot yun.
Medyo medyo may kalakihan yung babae.
Ha?
Medyo may kalakihan. Tiningnan ko nga kung asawa ko, kung hindi.
Hindi, Commander. Ay, hindi ba, hindi bandido.
Hindi naman.
Bihag.
Bihag. Kasi parang pinipwersa nila. Pagtingin namin.
Yun mga idol.
Ah, yun mga idol.
May love shout out sa lahat ng supporter sa akin.
Ah, shout out nga pala sa mga solid supporters namin dyan, silent viewers.
Sa lahat ng sa lahat ng
Sana po ay patawarin niyo ako dahil sa lahat ng nag-message sa akin mga idol, ah, hindi ko hindi ko na kayo na-replyan dahil sobrang na busy ako mga idol dahil nagmamadali kami mga idol.
Shout out Mega love shout out. Eric S B
Ah, pasensya na po mga idol.
Angie Royce ng Hawaii,
Ah, sana po ay mapatawad niyo kami at sana po ay palagi po patuloy pa rin kayong sumusuporta sa amin mga idol.
David Bernas ng Mami Sky, Mami Rosalia,
Ah, ngayon mga idol ay kakarating lang namin dito mga idol.
Tiffany,
Ah, pahinga muna kami saglit mga idol para madagdagan yung lakas namin mga idol.
Mami Maraming Mami Maris, Hindi Vlog, Mister Aldo, Team Kuwait, Team Marlican,
Ah, pasensya na po sa mga nagchat sa akin mga idol, hindi ko hindi ko kayo na-reply mga idol kasi
sa lahat-lahat po. Mapagpalang araw at mapagpalang umaga sa inyong lahat.
lakas yung ulan mga idol, may na yung signal.
Ayan, uh, sana mga idol,
Tapos yung tumawag sa akin, pasensya na po, hindi ko nasagot kasi hindi ko namalayan at ang busy ako mga idol.
sama kayo sa suportahan ko ang lahat mga idol.
Hindi na lang ako tumawag mga idol dahil
Araw-araw.
nagpatuloy na kami sa paglalakad.
Kami,
Hindi, hindi na nga ako nag-video mga idol kasi
sakaling na
anong, anong tawag din kasi nagmamadali kami.
kita kami dito mga idol, may isa.
Sana po ay maintindihan nyo kami mga idol.
Yung sa babaeng dalawa,
Ayun mga idol, ah, patuloy po yung paghanap namin sa pamilya ko at kay Lando. Ah, pati na rin yung babae na nakita namin mga idol. Ah, susubukan namin hanapin at i-rescue mga idol. Ah, abangan nyo lang po kami sa mga susunod naming mga video mga idol. Maraming salamat mga idol.
Uh, hindi ko man kayang saktan yung babae, pero kung sakaling maipit na kami, wala kami magawa.
Nakita kong sa video mo may nobas na pala to yung dalawang commander ng babae.
Babae. Yan mga idol, si dito si Jipot.
Hindi, master mga idol. Ayun si Berto mga idol.
Yan. Dito si Jipot. Berto! Halika! Huwag ka kumpiyansa dyan.
Huwag ka masyadong malayo, Berto. Ah, nadinig ko ba? Sobrang tapang na yung dalawang commander.
Hindi tayo pwede magkumpiyansa sa babae dahil may mga sumpa yan. Pwede masumpa yung mga agimat natin.
Patuloy yung mission natin para hanapin si Lando. Yung pamilya ko.
Mabuti na lang mga idol, pagbalik nila, walang ano ba, walang masamang nangyari.
May pan pa kaming dala rito, master.
Ha? Tinapay?
Baka gusto mo kumain, tinapay.
Saan binili yan?
Sobra pa namin to, itong yung pagbaba namin.
Tindahan.
Ah,
Hugo Bikiri?
marami pa kasi to.
Di ba? Doon yan sa ano, yung binila natin na Bikiri, Hugo, Hugo, Hugo Bikiri.
Hindi, hindi na kami nagdaan doon. Malayo na doon. Naglakad kasi kami.
Ha? Mahirap naman kung gakap, gagapang kayo. Masarap sana yung pan doon sa Hugo Bikiri. Dapat doon kayo bumili. Doon ako bumibili tuwing bumababa ako.
<laughs> Sino, sino yan si Hugo Jipot?
Sarap ang tinapay doon. May-ari ng Bikiri.
Hindi rin alam.
Ha?
Wala akong alam yan.
Kajuwa mo yan, Jipot.
Oh, malamig na.
Ha?
Kajuwa yan ni Jipot.
Kain mga idol.
Okay, mga kain muna tayo.
Kain tayo.
Wala, dapat doon ka bumili sa ano talaga, Hugo Bikiri, masarap ang tinapay doon. Tingnan mo nila. <clears throat> Ganda ng shoes ni Jimbo, ay ni, ni Berto.
Ito.
<laughs>
Ikaw,
Tingnan mo.
Oo nga.
magagaya
Tumayo ka nga, Berto.
Ma, bahala ka dyan.
Yan yung binaba niya.
Ha?
Sabi niya sa akin, Jipot, uwi mo ako saglit. Balik agad tayo. Kukunin ko yung sapatos.
Hmm. Binigay daw niya ang girlfriend niya.
<laughs>
Alam niyo.
Buti pa siya, may boots.
Lang yan ang dalawa to mga idol.
<laughs>
Lang yan itong mga tao. Malupit din.
Ang lupit mo, bata!
Yan yung bag ko.
Ha?
Yung bag ko.
Naiwan logo. Nalimutan ko. Eh, nandun, ba, nandun sa bag ko. Iniwan ko lang yung bag dahil baka ulan ba. Kumpiyansa. Kailangan natin makuha na agad yung ano, yung pamilya ni Jepot. Siguro, laging umiiyak yun ba?
Wala pa akong balita sa kanila.
Ha?
Wala pa akong balita sa pamilya ko.
Sana makita natin agad para para rescue na ba? Dahil kawawa yung bat, mga bata ba? Yan pala yung binili ng girlfriend ni Berto.
Putak, pulpak yung bala ba?
Yan yung binili oh.
Oo nga.
Umiyak yung isang girlfriend niya.
Putik ka pala, Berto. Dalawa pala yung girl- girlfriend mo.
Mm, dalawa kayo.
<laughs> Dalawa tayo.
Dalawa, dalawa tayo.
Gwapo kasi sila mga idol. Kaya iniiyakan. Huwag kang katama ka dyan. Baka may
Tinitingnan natin baka may kalaban ba.
baka may kantong tumatay dyan.
Kasi maraming tae dito. Wala namang tao.
Oh. Pero, hmm?
Langgam. Ibon.
Ibon, parang sigaw yun. Dito banda oh. Hmm?
Ayun o.
Yun.
Parang boses lalaki. Di kaya si Lando yun?
Tanungin mo daw.
<laughs> Ano ka, Pastor? Sobrang layo ng boses na yan. <laughs> Eh.
Di pa,
Tahan mo, Jipot. Para malaman mo.
di pa nga tayo,
Kayo lang. Baka mamatay ako noon. <laughs>
di pa nga tayo sigurado. Sigurado ko bandido yan.
Nawala na naman oh. Baka patibong lang nila ba.
Kaya nga basta mga ganyan, huwag kang agad, huwag kang lalapit agad. Mahulog tayo sa patibong nila. Ginagamit sila ngayon ng mga patibong. Babae yung ginamit nila. Saka sakali may makita natin sila. Huwag kayo pa doon sa dalos ha. Lalo na kung may bata. Mahirap na, isang pagkakamali lang. Bilang sana kung grasya lahat yan.
Disgrasya lahat.
Kaya mag-ingat talaga dahil hindi natin alam. Pakiramdam ko sa dalawang babae na yun.
Ito ng video ko kanina.
Parang may kakaiba sila, may
Hmm.
Ito ng video ko.
Play mo lang.
parang may mga agimat ba. Dahil pag nandun sila, nung nakita ko sila, parang magnet ba, magnet sa akin.
Sumpa siguro ng mga babae na yan. Hayop. May magnet pala sila mga idol.
Galing bar siguro yung mga babae na yun.
<laughs> Ano ba sila doon? Bartender? Eh.
Yun mga idol. Dito, dito na lang siguro tayo iikot.
Tara.
Para, pero yung boses na yun, napakalayo.
Layo nga.
Huwag lang tayo kumpiyansa.
Pag may hangin siguro patungo dito, marinig natin yung boses nila.
Kung siguro sumakay yung boses niya sa hangin. Tara, tandaan tayo dito tayo. Tandaan.
Ha?
Ito, ang ganda ng shoes.
Yung pormahan ni Berto. Hayop talagang pormahan na yan. Ba't nagtakip ka naman sa mukha, Berto?
Kawawa yung may
Maraming lamok.
Hindi naman matatakot naman ang lamok sa mukha mo.
kawawa yung kawawa yung may-ari ng shoes na yan ba?
Umiyak na siguro yung may-ari ng sapatos na yan.
Siguro may-ari ng shoes na yan si Rolly Boy.
<laughs> Rolly Boy. <laughs> Si Rolly Boy. Lalo tayo maingay dito, baka marinig tayo. Tara, Berto.
Uy, yung baril ko. Dala mo, Jipot.
Dala ko.
I-ready niyo yung baril ha. Kay kumpiyansa.
Pulpak yung bala nito. Bigat na nga yung bago kasi maraming bala kong dinala.
Yung saktong bala mo, pero ilang putok lang, hindi na putok, hindi na puputok.
Pag nasira.
Yun mga idol ay patuloy na kami mga idol. Ah, nagmamasid, nagmamasid lang kami sa paligid mga idol.
Imposible na hindi hindi namin makuha si Lando.
Baka may nakabang sa amin ba dyan or
Tayo tayo nito. Ulan.
Ang kasang ulan ba?
wala na nga.
Delikado ang ulan to.
Bahala na yung ulan na yan. Ganyan lang yan. Takbo tayo.
Ang inaalala ko lang yung mga anak ko ba.
Safe na yun. May sasakyan eh. Parang may sasakyan.
Daanan na siguro yan dyan. Padaanan, daanan yan nila.
Hmm.
Yan, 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 siguro diya.
<laughs> Ayop pala. Hey. Ayop, nabubulol talaga ako eh.
Ay, ito pagsasama natin si Buster talaga.
Kapag nagsabay kami, nagsama kami ni Buster mga idol.
Sabay.
<laughs> Palagi. Siya ang hari ng kuan, hari ng komedi.
Kumidi. Parang paakyat yata dito yung sasakyan, no?
Oo nga.
Galing baba yan ba?
Siguro, pagdala kahoy yan ba?
Kahoy o bihag?
Inalam.
Tatlo lang pagpipilian natin, mga tao, mga taong bandido, bihag, hindi kahoy,
Mahirap naman, unggoy sakay niyan. Di, paakyat yan dito. May karga si, hindi bandido sakay niyan. Mga bandido, bihag.
matroso.
Parang doon sila pupunta, oh. Kailangan makapunta tayo doon sa unahan.
Tara.
Hmm? Uh, malalaman mo kasi yung sasakyan paakyat. Kasi yung parang umuugong yung makina ba?
Yung wala. Yung makina nila.
Atras, atras, atras. Maghanap tayo ng ibang daan.
Tara, tara.
Atras, Berto, atras, atras, Berto. Dito, baka may daanan dito. Dito, dito, dito.
Dito tayo, Berto. Dali.
Dito, dito. Sus, daming lumilipad.
Okay na yan.
Ha?
Walang ano, walang kuan yan, walang huwag kang huwag kang kumpiyansa dyan.
Huwag kang. Yan.
Tara, tara, tara.